27 inches to. Yun, 27. Mm, Single shot.
Ano yan?
Buka.
Ano yan?
Ano magkakasama po kami.
Ay! <laughs> Parang, parang ang, ang dala nyo eh, ano, van.
Ban.
Naka-vlog pa tayo.
Nakakotse po kami.
Oo, kotse.
Hmm.
Taga saan kayo mga kuya?
Calumpit po.
Calumpit lang ba?
Oo.
Oo.
Eh,
Ay!
Akala ko galing kay Tuguegarao.
eh sobra traffic.
Traffic.
Kaya pala sila bayo.
Oo.
Kasi ang kwento nila, nandito na kami. So, mga bala, yata na pinanggalingan.
Oo, eh, problema niya eh, traffic dyan sa ano eh.
Ma- Nandito na raw sila sa Pulilan.
Oo, eh, paglabas namin sa Pulilan, ako po haba.
May kasamang tangke yan, boss.
Wala, boss.
Wala pa.
Bari lang yung pinag-usapan natin. Ito, maganda to.
Apat kayong magkakasama.
Ah, nang bawas yung boss.
Ano, wala ano yan. Kumikita lang naman ako na maganda dyan pag bibili kayong complete set eh. Parehas lang naman yan, boss.
Ayos lang naman.
Konting bari lang ang diferensya at
Oo.
Hindi, ito na lang.
parehas din ang
Ikaw. Ito na lang.
Ano ba bibilhan nyo?
Ano?
Isda. Ay, kunin mo, 27.
Isda, oh.
Dito na kami.
Ay, ito, Brad, ito.
Ito, kunin mo 24.
Sige, sandali lang.
Gamit na natin to, may to, eh, mahaba-haba naman.
27 kunin mo. Pagkapang isda.
Ay, eh, pero pero ano kasi boss eh.
Ano ba?
Pero yung, ayun, may parang meron siya.
Wala nang problema yan.
Wala yan. Pagka namaril ka, boss, dudum, mawawarak lalo yan.
Mas dadami pa yan.
Huwag mo intindi.
Pero may iba ka pang stock na ganito.
Wala na eh.
Wala na, boss. Huwag mo nga intindi konting ganyan. Sa akin ay bukol-bukol na. Pag namaril ka, boss.
Oh, tawad. Ah, pwede makatawad kahit konti.
Tapos basta lang.
Tayo nung pinuntahan namin.
Ala, boss, ay airgun lang kasi kinuha mo eh.
Bibili naman ako tangke, boss. Magkano ba yung tangke?
Ay, ala rin niya. Complete set lang ang makaka-discount tayo ng maganda.
Hindi, kung yung tangke po, magkano po?
Kaya may, ano, may 1.5. Dagdagan mo na isang bala para baka sabihin walang mang, ano.
Bibigyan lang kita isang box na bala.
Hmm, Ala naman kasi gano'ng kita pag kaya nang bibili.
Ako sa po ba to?
Kung malakas na sa atin yan.
Hmm.
Wala na.
27 na ako mo.
Ba't ano ba yan? 24?
Oo.
Alam mo talagang tatama tayo eh.
Bigyan ka ng isang box na bala. Ah, konti lang kasi yung Dati. Lagyan natin sticker.
Oo, siyempre.
Kanan ba gagamit? Kaliwa?
Saan?
Kanan na. Hmm, Hindi na ano. Parang hindi na aga-ala, ala na yung nagbumibili. Eh, iba, walang, walang warranty.
Ay, nako.
Pagkabili mo, bahala ka na sa buhay mo. eh.
Nakontak namin yung taga-palit eh. Bakasyon daw sila. Sabi ko doon tayo. Kaya tawag kami ng tawag sa inyo.
Ano ka na rin ang tuturi. Kabitan mo na rin
Hmm.
Lagyan na natin, Ben.
Laki ka mo na ubos.
Ano oras kayo umalis doon?
Una pa.
Napaka-traffic sa daan.
Alauna pa?
Hmm.
Ah, 4.30 na kayo dumating.
Dating namin doon sa Pulilan, alala ko, ayaw na umusad.
Bakit may ano ba? Ba't ng traffic?
Eh, yung sa exit doon eh, labas yung mga truck.
Ay, Pulilan. Ay, buwisit yung lugar na yan eh. Calumpit tsaka Pulilan na yun, ano.
Hmm. Hmm. Sabay-sabay truck.
Yung papuntang bypass na gano'n, naku, lintik ang traffic.
Hmm. Doon kami naipit eh. Tagal namin doon.
Lalagay nila.
Dadali mo pa dito pre yung pare.
Oo, oh, ikot na lang.
Kailangan, kailangan.